Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Ang konsepto kasi ng pagpapautang ng pera, binibigay mo na yung pera mo, yung ownership ng pera mo sa umutang. Kagaya ng sinabi ko, halimbawa umutang ako kay Miss Jen ng isang milyon, the moment na umuo siya at binigay niya sa akin yung isang milyon, ako na may may-ari ng isang milyon na yon. So dahil ako na may may-ari nun, ang obligasyon ko lang, ibalik sa kanya pag kailangan na niya.
Mm. Mm.
So ang tawag doon nga ay loan agreement. Pag hindi ko na ibalik yung kasong sibil lang yon, bakit? Hindi siya pwedeng kriminal kasi ako na ang may may-ari. Ang estafa ganito. Yung pera binigay sa akin ni Miss Jen, hindi para ako maging may may-ari. Para hawakan ko yon, para i-invest ko kagaya ng sinabi ko.
Mm.
Ngayon, pagkaya na kapag ka wala namang investment, ninakaw ko lang yung pera, estafa yon.
Mhm.
Bakit? Kasi hindi ko pera yon.
Mm, pero
Tandaan niya, oh, yun ay pera nung nagbigay sa akin para i-invest, pero ginamit ko sa sarili kong kapakanan, estafa ang tawag doon.
Mm.
Yun ang mga halimbawa, walang pahintulot si Miss Jen, nakita ko may pera siya ng bag, bag ng pera, kinuha ko.
Hmm.
Ang tawag naman doon, theft.
Mm, pagnanakaw.
So, doon sa kaso ng estafa at theft, criminal case yun kasi hindi sa'yo yun. Kinuha mo. Di ba?
Pero
O, pero ang pag-uutang kasi, pag umutang ako, sa akin na yon. So, ang palalabasin nitong mga lintik na ito, ang uh, nangyari dito, eh, alam mo ma'am, pinautang mo to, amin na to, eh, di pwede ka naman magdemanda ng kasong sibil.
<chuckles> Oo.
O, pero syempre, ikaw, palalabasin mo, hindi talaga kontrata ng pag-uutang yan.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!